Karamihan ngayon sa mga bahay, kung nagpapatayo, gumagamit po ng mga steel deck. Nag-i-steel decking na po ano. So ano nga ba ang halaga? Bakit nga ba na mas preferred na meron tayong steel decking ano dun sa ating concrete slab? Kung ayan ay second floor, third floor, kung paano pa. May mga steel deck po no, gumagamit ng steel decking. Ang isang benefit ng steel decking ay syempre mas matibay yung structure, mas matibay yung slab ninyo at syempre hindi kailangan ng pormahan ng todo-todo. Kasi nga matibay na to yung steel decking. Kaso nga lang syempre merong kamahalan compared dun sa ating mga kinagisnan na pure na konkreto. No? Kapag gagamit kayo ng steel deck, syempre medyo may kamahalan. So ngayon, isang benefit pa ng ating steel decking, syempre hindi kayo magdadagdag pa ng mga additional na mga bakal na kung sa gayon, mas bumigat yung ating slab, mas matibay ano. So dito, nakakatulong na yung steel deck para tumibay yung inyong konkreto. So yung basic na lang. So depende pa rin yan dun sa design ng inyong mga structural engineer ano. Pero yun ang basic na principle ng ating steel decking, nakakatulong dun sa strength ng ating slab compared dun sa ating